Akong ginano. Sintahan, tanungin mo si... Ngayon, wala na. Kasi pag... Ewan ko yung mga babae. Kasi kaya mga babae dyan sa media, mainit sa akin. Kasi pag nung nag-oath ako, dalawa man ang asawa ko kay yung nanay ni Mayor, yung Mayor ngayon, hiwalay kami niyan. Pero alang-alang na hindi ko, may bago rin ako. Kaya nung pag-inaugurate, dalawang, one president, two first ladies. <laughs> Sa Bisaya yan, matigas nila, Brin! Brin lang yan, Brin! Yon lang ang ano ko. I came here, sabihin ko yung droga. Tapos, you have to drop. Kayo ba? Maraming, sabi ko nga, sino ba ditong mayaman? O, di si Bobot na lang. But siguro nasa negosyo ka. How long did it take you to earn your first thousands or million? Yung talagang hanap buhay mo. 20 years. Tang ina nga. Itong mga barangay captain, 40% of the total barangay captains may tama. Kaya yung election, walang election, nakakaproblema kami dyan. Mag-election tayo ngayon, ang mananalo, narco-politics. We did not know that narco-politics was here with us in government 5 years ago. Kasi may tama yung mga barangay captain. Municipal mayors about mga 300 plus. 346. Ang shabu, pumasok kayo ng shabu, in about 2 to 3 months, bilyonaryo kayo. Pero di ba pinatawag ko na kayo lahat mga mayors? O, pinatawag ko lahat ng mayors, hindi lang naman sila. Sinabihang nila ko ang Malacañang para walang mapahiya. Pasabihin ko sa inyo anong sinabi ko. Pati governors, ibang ibang araw. Putang ina, papatayin ko talaga kayo. Huwag kayong magkamali. Magkakaroon ka ng pera. Pwede kang ilibing doon sa mga pinakamagandang memorial park dito. Pwede kang bumili ng bahay, pero matirahan mo lang yan. Siguro isa, dalawang, talagang hiritan kita. Prangka-prangka, sabihin ko sa bunga. Pang hiritan, anak na. Hindi na magbola, basta hiritan kita.
You know, I do not want to do violence. Pero yung sabi-sabi ng opposition na mag-declare ako ng martial law or suspension of the writ of Bible, it's all here in my... When I took my oath of office, I promised to God and to the people that I will protect and defend the Filipino nation. Nandyan na lahat yan. Kung sabihin niyo illegal, bahala kayo. Basta wag drop the shabu now during my term. Hindi ako papayag na alis ako sa presidency na iiwan ko yan. Hindi ko malaman kung sino ang susunod sa akin. Pag hindi nila, pareho pa rin sa dati, akput, kawawa ang Pilipinas. Kawawa ang anak ninyo. Then it becomes my burden now to answer balang araw. Sa panahon mo ng discovery, sinabi mo wala kang kasalanan kasi nauna na sila, totoo yan. Pero ikaw yung presidente, bakit mo hindi ginawaan ng paraan? Kaya ako, para wala tayong sama ng loob, wala na magalit sa akin, bitawan na ninyo ngayon, lalo na pag hindi pa kayo nakapasok. Pag nakapasok na kayo, sumurrender na lang kayo at may rehab naman. Malaki pang bakante doon yung sa Fort Laur. That 10,000 yun, binigay ng Intsik. They donated a facility that could house, accommodate 10,000 addicts. Pumunta na lang kayo, what's still early. Pamatay ta. Alam mo, sa totoo lang, kung hindi ako gagawa, may gagawa sa akin. Kasi hindi lahat Pilipino duwag eh. Hindi lahat ng Pilipino torpe papayag na ng ganon ang bayan niya. Maniwala kayo, marami pang susunod sa akin. Hihiritan talaga kayo. Yung vigilantes, totoo yan. Nakuha nila sa akin yan kasi sabi ko, kung ako, taga rito ako, ama ko. Tapos ang babaeng anak ko na rape dyan, pinatay ng mga adik. Wala akong gawin. Magbili ako ng baril, magbili ako ng silencer, maglalakad ako dito, hahanapin ko kayo. Pag naabutan ko kayo, talagang pak, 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 pak. Baski hindi ako presidente, baski wala akong position. Kaya siguro yung mga iba, gano'n. No? Ito, 2 minutes. 2 minutes, ah.
Yung OFW. Galing ako Thailand. Kita naman niyo sa TV. Lalo na sa Middle East. Sa Middle East, whether you are bought in the slave markets of Africa or you are paid to do job, basta sexual abuse. Hindi sa urban area. Kung ma-assign ka doon sa bukid, sexual abuse is included in the contract. Makita ko lang gaano kahirap. A mother works there. Once the father or mother leaves the family, iwan ang asawa pati anak. At that time, dysfunctional na ang pamilya. Because the family would need the father. Na isipin mo lang, yung isa sa Qatar, yung isa sa Saudi Arabia. And they have to endure sexual abuse and rape just to earn a living so that they can send the money for the schooling of their children. Tapos ilang taon sila magpakamatay, magpahi. Pagbalik nila, yung isa pinatay, yung isa ni-rape, o yung isa nalulong sa droga. Kita mo naman ang sakripisyo na. Kaya ako doon ako na umiinit talaga ako. Kaya yung sabihin mo, Duterte killing, putang ina sabihin ko, this mayor, you have to grieve for one, two son of a bitch, and they had destroyed Albuera, the mayor there sa late, destroyed so many thousands of lives there. Even the Bulanos na peace-loving yan, nagkaroon pa puta na ng mga nagbaha ang droga doon. And then the Odicta couples, yung pinatay doon sa, dyan sa Pantalan, Caticlan. Sila yun. Ang sabi ko sa una, kung di ba una sabi ko, Iloilo is the heaviest contaminated. Tapos iiyak kayo mga para, putang inang dalawang yon. Di nyo naisip ilang 4 million Filipinos addicted to drugs. Tapos yung waste here. Kaya kung hindi ako magdadala, puta sinabi ko, huminto kayo. Talagang yayariin ko kayo. If that is the only thing that I can do or I will do in this lifetime as president, I will do it.
Just do not destroy my country. Iba na ang usapan dito pag ano. We might not really be tribal, magka-tribo-tribo tayo. But long ago, our forefathers, they designed something with their blood na magkaisa tayong, we are a one nation because we belong to a tribe in the Malay race. Yan ang tandaan ninyo. Kaya mahal ko talaga itong bayan ko. Pagka may ginawa ka na mali dyan, pasensya na lang tayo. Pero ako, magpakamatay ako sa inyo. Ako lang, totoo. Maghanap kayo ng dokumento na may pinirmahan ako na binigyan ko, ako sweldo lang. Hindi ako tumatanggap ng allowance pagka-presidente. Wala. Nagyaw-yaw nga ako ng 130,000 na putang ina. Paano itong dalawang pamilya ko? Mangurakot ako nito. Butit dinagdagan nila 200,000. Ito arang-arang na. At least yung iba may pangmotel na ako. Yung walang bahay. Totoo. I'm really speaking from the inside, from my heart. Marami akong, I have so many faults. Many, a plenty. But if there's one thing na hindi mo mano sa akin, it's corruption. I have not signed any paper. Allowance, allowance, gano'n? Wala. Sabi ko, wag na. I'm 72 yesterday. I cannot eat na gusto ko. Sabihin naman na yung cholesterol mataas. Hindi naman tanim o sugar mo. Bantayan mo kay 6 na. Tapos hindi ka, wala na. Hindi na makainom kasi may baret. Cannot smoke because of the, yung pinost dyan sa ano, yung oxygen ko. Kasi kung matulog ako, gano'n lang, ang oxygenation ko hindi maganda because of smoking. That is why in the coming months, we will be implementing the no smoking law in the Philippines. You can only smoke if you are in the open sea, at least 5 kilometers from the coastal shores. Doon kayo magsisit, puta. I have to go. Sinyas ng sinyas na ang security. But I'm really very happy to meet you again. Oh, not the ball, but if there's any problem, do not Do not think of politics when you are in front of me. I just mention it kasi I have to because utang na loob yan eh. Pero para man hindi na kayo maproblema, maraming squatter dito. I-reclaim natin itong lahat ng lake mo, Mayor Bunjal. Gusto ninyo? I-reclaim ninyo? Para wala na dagat, ano na lang. I-reclaim natin, tapos bigyan ko kayo tag isang mall. Limang airport siguro na malalaki. Hindi bitaw? Let me be very frank. I am beyond politics. I do not want to be tainted yung panahon niya, ganon-ganon, yung kapartido lang niya. Kukunti lang man sila, dalawang babae. Sabi ko nga, kung pwede pa itong pakaslan, pakaslan ko na para... But I must insist on law and order. Kasi ako ho, nung hindi pa ako na mayor, piskal ako dati. So I'm very stickler dyan sa penal. But remember about drugs. Do not allow your children, itataya mo yung mga apo ninyo. Kaya join me. Total, kayong mga polis, wala kayo. Wala kayong problema. Akin yan. Pag nasabit, akin yan. Kung wala na akong magawa, buksan ko yung Muntinlupa, lumayas na kayo kung saan ninyo gusto. Basta hindi ko papayagan, makulong yung mga yan. Maraming salamat po.